Ito yung aking part-time. <clears throat> Yan. Part-time ko yan. Matagal na nga gustong ikabit yan. Ngayon lang uli nagawa. Kasi nga maraming pinaglalaroan si Ka Pisie. Oh. Naikabit din. Kaso hindi pa natapos. Mamaya pa nga siguro mga 11, mga 1:30 pa. Hindi pa tapos eh. May header pa, may header. Kakabit lang naman, hindi pa naman finishing eh. Basta gusto lang ikabit yung ano, yung pinto. Yan ang part-time ni Ka Pisie, o di ba? Part-time. Yan. Nagyayang kakain muna yung ano, yung nagpapagawa, kakain muna daw. Madre de Agua. Linis ulit ng konti. <clears throat> O, di lumabas na yung ano, dahon niya. Yan, lumabas na. Kasi medyo tumataas yung damo eh. Oh. Yan. Naglinis uli ng konti. Naglinis uli ng konti para mabawas-bawasan. Maganda naman tignan. Oh. Medyo lumiwanag. Kunti naman to. Wala pa yatang 100 to eh. Maghalo tayo nitong ano, Bitmin Pro. Dati-rati itong 9 na kilo nauubos nila. Pero ngayon halos ano lang eh, kalahati lang nito. Kalahati lang nito eh. Kung ito'y 8 kilo, bali may natitira pang 4 na kilo. Kaya hahaluan natin ng ano, Bitmin Pro. Matumal silang kumain eh. Eh no, konti lang eh. Dapat naubos yan eh. Ayun no, may mga tira pa. Oh.
May mga tira pa eh. Dati-rati nauubos nila yung 9 na kilo eh. Ngayon kalahati lang eh. Hindi ko alam kung mga busog pa. Kasi kahapon alas 9, kagabi alas 9. Nilagyan ko pa sila ng pagkain eh. Susungkal sila. Siguro mga busog pa. Daming tira eh, oh. Baka ito may 1 kilo yung tirang yan eh. Kaya haluan. Mamaya ulit ito. Hinaluan ko ng ano, Bitmin Pro. Mamaya alas 9. Ibigay ko uli yan. Tumal silang kumain eh. Eh kasi sayang naman yung feeds eh. Pag hindi naubos kasi maraming manok dito eh. Papasukin ng manok yan. Eh nagsusungkal sila ngayon. Kasi ugali ko sa gabi, halimbawa alas 9. Alas 9 ako pumupunta rito eh. Binibigyan ko sila ng pagkain dahil i-open ko yung ano, i-open ko yung censored light. <gasps> Grower feeds na ito eh. Pinapakain kong ito. Bit mahina yung tubig. Humina yung tubig. Sisigla naman sila eh. Oh, naglalaro pa eh. Baka nagpapagutom-gutom lang ika ko. Uy, ubusin niyo yung pagkain nyo. Ubusin ng manok yan mamaya.
Lagay tayo ng ano, inumin nila para masaya. Medyo mainit ngayon. Kaya dapat lalagyan natin ng tubig yung kanilang inuman para hindi sila mauhaw. Gasolina, gasolina. <laughs> Hindi gasolina ito. Sabi kasi nila gasolina daw. Ako hindi gasolina to. Bitmin Pro. Kulay pula lang. Bitmin Pro. Kaya kulay pula. Baliktad. Kaya naman nila. Takaw silang uminom eh. Kaya lalagyan natin. Sa kabila. Doon sa kabila. Wala tayong cameraman eh. Ayan. Tumatakbo na pala eh. Kahapon ito hindi nalagyan eh. Kaya lalagyan natin ngayon. Dito kasi sa anong to, may tatlong bote rito eh. Eh nilagyan ko lang kahapon eh, isa lang. Tapos yung ano naman, hindi naman mainit. Eh, ngayon medyo mainit ngayon kaya lalagay tayo ng tatlong bote rito. Ah, dalawa pala, dalawa.
Maghapon to ubos eh. Pagka mainit. Nako. Ayun. Ayaw lumusot. Ito, dito kayo uminom, hoy. Wala na yan. Talagang sinisimot pa yung ano eh. Yung bahaw eh. Binigyan ko kasi ng bahaw na. Yung kanin na hindi naubos kagabi. Binigay ko eh. Oh. Sige, inom kayo. Inom kayo. O kaya dyan sa kabila. Inom. Punta tayo dito sa kabila. Dito naman tayo maglagay sa kabila. Oh, matindi ang kwan ngayon eh. Sikat ng araw eh. Oh. Medyo kulay blue. Walang nakatakip. Ah, dito naman. Dito naman tayo maglalagay. Ano, meron pa kayo dyan tubig. Kasi kanina, pumunta na ako rito eh, hindi ako naglagay dahil dalawang timba yung dala ko kanina. Yung sa baboy at saka yung sa manok. Kaya wala ako kaninang dalang ano, tubig. Ayan sila oh. Ano? Tubig ito, tubig. Hirap nang walang cameraman. Yun.
Ano tayong tubig? Dali, lalagyan ko lang to. Ah. Ito pa tayo dun sa kabila. Dun sa mga kwan. Rhode Island Red. Diba tayo? Alam ko may tubig. Alam ko may bakanting ano ron eh. May bakanting tubig dun eh. Ewan ko lang kung hindi ko na matandaan eh. Kung nakuha ko kahapon eh. Isa nakatumba na oh. May laman pa eh. Ito ano. Hindi ko mailagay. Wala tayong ano eh. Hindi ko maipwesto eh. Yan. Yan. Oh. Tayo sa kabila. Ito. Ito. Isang bote na lang siguro dito. Hanap tayo ng pwesto. Yan. Yan. Kasya kaya kukulangin. Tama na dito sa inyo, kalahating bote. Dadalhin ko pa ito sa mga pulahan, manok. Wala na, hindi ko na magawang ano eh. Gusto kong isipirado yung ano eh, yung tawag dito. Brahma eh. Para nakukolekta ko yung maganda itlog.
Oh, Brahma. O yan, uminom ka Brahma. Yan yung Brahma, oh. Yung asawa niya, ito. Ito yung asawa niya, oh. Yan. Tapos yun, ang anak na, yun. Yun ang anak. Isa pa lang na kukuha kong anak, ayan, oh. Yan. Hop, maya maya na uli. Dito naman tayo sa mga pulahan. Pulahang manok. Dito naman, Rhode Island Red. Yung. Pinagsama-sama ko na rito yung ano eh. Lahat ng Rhode Island Red. Ikaw, itlog na. Oh. Dungis eh, oh. Tako ng mangga eh. Kasi yung mga nanlalaglag na mangga, dinadala ko rito eh. Hindi naman karamihan yung laglag na mangga. Pero yung iba, dinadala ko rin doon sa kabila, doon sa Androlop. Doon ko naman ang binibigay. Kaya yung mga mukha nila eh, dudungis eh. Ayan, ipil-ipil niya kinakain niya yan, ipil-ipil. Oh. Oh, puno ng ipil-ipil. Ayan. Kaya kung kayo may manukan, halimbawa may manok kayo, kahit konti lang backyard lang. Pagmasdan ninyo yung kinakain damo. Kapag kinakain nilang damo yan, ayan ang kukuhanin ninyo. Ganun ako nung una eh. Hindi ko alam kung alin ang damong kukuhanin ko eh. Ngayon ay inoobserbahan ko sila. Kapag sila mayroong tinutukang damo, tinatandaan ko kung anong damo yun. Yun ang kukuhanin ko. Doon sa isang timba, ewan ko ba kung ilang piraso ito. Nasa 70 na yata ang piraso ito mga manok na ito eh. Isang timbang yung nachap-chap na ano ha. Yung nachap-chap na damo. Isang timba, bali 16 liter ang laman nun eh. Hahaluan ko ng dalawang kilong feeds. Chicken layer yung binigay sa akin eh. O yun. Yun ang pagkain ng mga ito. Oh, itlog na ikaw, oy. Ikaw, oy, umitlog na kayo.
Eh, may maliliit. Mga anak na nila yan. Inbreeding. Itong tatay oh. Yan ang tatay nila. Ito yung mga ina. Ayan. Ayun yung mga anak. Maliliit na yon. Ayan. Tatlo yan eh. Yan, tatlong yan eh. Sana yung isa? Wala na yung isa. Wala yung isa niyan. Maliit na yan. Dalawa eh. Nasa kapatid ko yan. Dadalawa na ito. Tatlo ito eh. Na itlog. Nasaan yun? Teka, hanapin ko. Ba't wala yung isa?